Good morning, Scarborough Shoal. Good morning, mga kabayan. Sa nagtatanong kung saan kami natutulog, ako ay dito sa ibabaw ng bangka. Dito ako nagtali ng duyan para ako ay merong mapwestuhan. Napakalakas ng hangin dito mga kabayan, kaya doble yung aking jacket at meron akong isang kumot.
Ito na talaga mga kabayan yung Scarborough. Yung nakikita nyo mga batong yan, lumilitaw lang yan kapag ka low tide, pero pag high tide na uli ay hindi na natin sila nakikita, puro dagat na. Yan nga pala yung kapitan ng bangka. Shout out. Habang busy pa yung mga night divers mga kabayan sa pagtitimbang ng kanilang mga huli, mga nakahiga pa pala yung aking mga kasamahan na Spiro.
Ay, bag!
Nasa 120 miles nga pala mga kabayan, Pangasinan hanggang sa Scarborough Shoal. Hindi nga pala ako sanay sumakay ng bangka at magbiyahe ng ganong kalayo. 24 oras nga pala ang aming biyahe, kaya naman ako ay nahilo, dahilan para ako ay magsuka. Shout out po pala sa naka-red, yung aming chief cook na lagi kaming pinagluluto ng masarap. Hindi ko akalain na napakahirap din pala ng buhay ng mangingisda mga kabayan. Unang-una ay sa tulugan at sa pag-CR namin dito mga kabayan, dito na kami naghuhubot-hubad at nagbibihis. Kung mag-CR naman kami, sa katig lang. Wala kaming banlaw-banlaw na fresh water. Kaya medyo nagsugat-sugat na yung aking mga singit-singit. <laughs> Haha.